Jawa! Putang ina sa Jawa! Dami mo! Para kay Jawa! Boss M! Boss M! Oh, buksan nyo!
Wow, Cubao!
Hammer time!
Boss, ano yan, boss? Di, tara, tangina, dami. Ang dami niyan, boss, ah. Uy, uy. Tutumba ka na.
Andiyan si Jawa? Andiyan si Jawa?
Andyan yan, andyan.
Andiyan si Jawa? Jawa! Putang ina sa Jawa! Dami mo! Ano ka ba? Ito, para to kay Boss M!
Ano yan? Kanino yan?
Boss M! Oh, ano ba yung nagpadala yan?
Boss, kaya meron ako dyan!
Galing Las Vegas yan. Ito para kay Jawa!
Ano naman to?
May buhawi! <laughs> Buhawi! Buksan nyo!
Ano to, boss? Ay, prank, prank to. Boss, baka, baka ano to, ah, prank to, ah.
Walang kuryente yan! Walang kuryente yan! Buksan nyo, Jawo!
Ay, ayoko.
Kanino galing?
Ikaw magbukas, ayoko eh.
Ay, ang ganda.
Ikaw magbukas. Ay, Kap!
Ay, ang ganda.
Uy!
Aba, boss!
Uy!
Buksan nyo muna!
Boy!
Nahanap ko sino yung shoutout eh.
Uy! S B, S B L Champions. Ah!
Ay!
New Era. N F L.
Oh. Tingnan nyo!
Ito pa, ito pa, meron pa, meron pa, meron pa.
Buksan nyo!
Super Bowl.
Di ba bawal?
Ay, New Era to, boss. Ay! New Era. Ay, bars!
Eh!
Ay! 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 Varsity jacket, boss! Ito.
Ganda!
Basta sa akin ka, sumama na, di na ako maghahanap pa ng iba. Gabi-gabi tayo.
Ganda nito! Wow! Wow, Cubao!
Huwag mong pansinin ang mga to.
Ay, para akong nasa U S!
Di ba? Para kayo mag... mag...
Para tayo pumunta na U S!
hockey?
Parang varsity, boss!
Oh, suot nyo.
Pwede na!
Ay, parang...
Ay, maganda. Boss, pag-model ba?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ito yan! Set! Hot! Hot!
Akala ko ganun. Ha!
Hindi yan!
Hoy!
Kay boss mo, hindi nagsasombrero yan. Pa.
Sino nagbigay?
Sino bigay na ito?
Ito! Ito! C C M U Samot Saring Salakot.
Sino bigay? C M U Samot Saring Salakot!
Si M U Samot Saring Salakot!
Yan! Si Senon tsaka si Maluwi.
Senon Malui!
Zenon and Louie!
Thank you!
Yan!
Yes, I!
Ganda, mukha tayo ano nito.
Oh, di ba?
Pwede, ano mo, baka, baka bawiin mo to, boss, ha?
Ganda, ganda.
Hindi, sa inyo na yan, sa inyo na yan.
Okay. Sigurado ka, ha?
Galing, galing ibang bansa yan, Las Vegas yan.
Ina, para akong varsity! Las Vegas!
Oh, tingnan nyo, parang kayo lalaro ng hockey tatlo.
Okay na.
Uy! Amoy, amoy snow!
Snow, di ba? Oh.
Ang para akong varsity!
Ano?
Mama, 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 mama.
Oy, samot-saring sa lakot. Maraming maraming salamat po.
Sa akin sa lakot. Ayan.
S M U, C M U, Samot Saring Salakot.
Thank you. Ayan, Senon, Maluwi, Umali.
At Maluwi Umali. Ayan.
Ayan.
Eh, yung iba kanino yun?
Ah, kailangan na yan. Kila General, Katagumpay, tsaka kay Motoron.
Katagumpay. Motoronda.
Sana all.
Bakit sa'yo wala?
Wala, boss. Eh, para sa inyo lang talaga. Lahat naman ng ginagawa ko para sa inyo. Alam mo naman.
Yon, gusto ko lang special shoutout ang C M U, Samot Saring Salakot at Ma'am uh, Senon and Malu Umali. At syempre sa Sletzer Jang, ayan, no? Sletzer Jang, ingat palagi at God bless from Jowa Motovlog po. Peace out. Thank you so much.
Hammer time!